Hi guys, good morning. So, it's 8 a.m. na dito ng umaga. Ako lang mag-isa, wala na si Rob. Andun na siya sa ano, drop off ko siya kahapon sa Airbus station. So, ako na lang mag-isa for 10 days. Pero, bibisita din naman dito si Harmony. Kasi, papunta-punta lang siya dito. Kasi nagstay siya sa house sa boyfriend niya. So, yeah. Ako lang mag-isa. Kakatapos ko lang din mag-fold ng mga damit. Then, hindi pa ako tapos pa rin sa mga papers ko kasi marami pa akong ipiprint. Yeah, nagawa ko na din yung kitchen. Ayan, yung ano, sink. Wala nang maduming hugasin. Pero ito, lalagay ko to siya sa ano, yung cooler sa labas.
Pero dyan na muna yan. Para hindi ko malimutan, dyan ko na muna ilalagay sa ano, sa may washer. Nakakaano, ako lang mag-isa, parang napaka quiet ng place. Gusto ko din naman yun paminsan-minsan, pero mas iba talaga pag may partner ka. Kasi, iba lang, basta. Nalulungkot ako pag mag-isa lang. Tapos, yung anak ko wala pa rin. So, ayun na, kaya, sa nalulungkot ako, ito, inaano ko na lang yung damit nila. <laughs> Sinusuot ko pag nalulungkot ako. <laughs> Naiiyak ako. So, mag-aano lang muna <laughs> ako. Ipo-fold ko lang yung bed. Kasi wala akong ginagawa. So, naglilinis-linis na lang ako.